Ayan, uwi na tayo, mga boss. Maganda, oh. Maganda mga alagay, no? Ayan, oh. Astig ya kanting ni. Banti ko muna dito. Pausong.
Ano?
Pausong. Pababa. Magbayad muna tayo ng parking. 20 lang naman. Ano, ang dami na mga nakapamili, oh. Ganda, oh. Let's go na. Tabing kalsada lang naman yung kuwan, tindahan ng mga kuwan, exotic na hayop.
Boss, kung magpababa ka, tabi mo.
Ayan, pagbaba nyo lang ng flyover, andyan lang yung tindahan. Malapit lang naman dito yung shop ko. Ah, kumakanta yung itik mo, idol, ah.
Ayan, yung Puregold, Bocaue, diretso lang. Yung mga gustong magpaputok dyan, napakaraming tindahan ng paputok dito sa Bocaue. Sobrang mura lang. Dayuhin nyo na. Pwede kayong mag-wholesale dito sa mga tindahan dito. Ayan yung tulay, nalampasan na natin. Isang piga lang, nandito na tayo sa shop. Ayan, oh. Ayan, katabi ng Freightway Machine Shop. Yung Triple S Stainless. Ayan, oh, si Idol, oh, huling-huli, oh. Oh. Ayan, si Idol, nagkakape. Shout out, Triple S Stainless. Oh. Tapos na yan, Idol, ah. Kasumpal la tan, aliway inubakan mo. Kinyan mo tan? Oh, shout out kay Boss Rod. Ayan, oh. Gatlaan mo may diad kinto, may jay. Papasok na tayo dahil, one, para makapagtrabaho na. Ayan, oh. Ito na tayo sa Baluarte. Choo! Di na ako bumili ng aso dahil marami na akong aso dito sa bahay. Choo! Black Eye! Saan si Black Eye? Ayan. Hi, Brown. Black Eye, oh. Oh, cute niyan. Okay, putulin ko na yung video. Thank you for watching.